Good morning po, mga kalaki, alas 5 na po ng umaga, gising na po, mga kalaki. At syempre maginaw, maginaw na pa nga, mga kalaki, dahil magpapasko na. At ito po, mga kalaki, mga 2-digit lucky numbers po ang ibabahagi po natin sa inyo. Ito po ay mga tips at mga ideas po sa mga STL, sa jueteng po at sa lotto na kung saan pwede nyo pong ilaban ng mga 2-digit. Pwede nyo pong i-rumble kung gusto nyo, pati po ang mga 3-digit at 4-digit mamaya pag binigay ko, pwede nyo pong i-rumble. At ang mga lucky numbers po natin, pwede po ito sa abroad at Pilipinas. Okay, mga kalaki, kaya kung ready ka na na kunin ang mga 2-digit lucky numbers, gumising ka na, gising na, wake up na, mag-almusal ka na, sabay timpla ng kape at sabay habang nanonood nito, humihigop ka, di ba? May chance ka pang manalo kung sakaling ikaw ang dapuan ng swerte ng Lucky World namin ni Lola Carmen. Kaya eto na, mga kalaki, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay po, mga kalaki, eto na po. Umpisahan po natin ang pamimigay ng mga 2-digit lucky numbers po dito po sa Roxas. Roxas, ang 2-digit lucky numbers mo ay number 9 at number 26. Capiz, 13-28. Bohol, 17-21. Bulacan, 6-14. Baguio, 13-22. Bicol, 18-25. Batangas, 1-30. Bataan, 2-24. Butuan, 30-16. Benguet, 11-18. Iloilo, 10-15. Leyte, 32-36. Samar, 31-35. Parañaque, 27-30. Manila, 8-32. Pasig, 24-16. San Juan, 1-4. Marikina, 2-7. Tabuk, 9-14. Kalinga Apayao, 8-2. Romblon, 2-10. Ayan. Angono, 31-12. Montalban Rizal, 13-14. Antipolo Rizal, 5-20. Taytay Rizal, 28-22. Cainta Rizal, 6-9. San Mateo Rizal, 11-24. Isabela, 31-22. Tuguegarao, 18-4. Quezon City, 4-7. Pampanga, 1-11. Pangasinan, 30-23. La Union, 25-8. Ilocos Sur, 1-6. Ilocos Norte, 22-9. Nueva Ecija, 5-27. Nueva Vizcaya, 7-18.
7-16. Masbate, 15-9. Cebu, 31-33. Aklan, 23-20. Aurora, 2-5. Laguna, 1-7. Quezon, 4-19. Olongapo, 10-9. Davao, 12-15. Tarlac, 6-11. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin sa Tarlac para po sa masusugid nating mga followers dyan tuwing umaga na nag-aabang at nagtatanong po bakit daw po ang dami-daming Red Parunquin. Red Parunquin po na legit, pagpasensyahan niyo na po, ginagaya po tayo mga kalaki ha. Ang Red Parunquin po na legit para po hindi kayo ma-scam. Hanapin niyo po sa Facebook yung may 315,000 followers. Tignan niyo po lagi ang followers, kami po yan, check. At meron po tayong second account, naka-yellow t-shirt ako, Red Parunquin pa rin, na merong 50,000 followers, check. Titignan niyo po lagi ang mga followers at Aris Gatchalian. Yan po yung mga account po natin sa Facebook. At meron din po tayong YouTube, Red Parunquin po na may 16,200 followers. At syempre TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin din na merong 417,000 followers. Ayan po yung mga legit na account. Lagi ko pong sinasabi yan para hindi po kayo maligaw. Dahil hindi ko alam ba't gaya sila ng gaya sa mga content natin. Pwede naman nilang picture nila ilagay. Bakit picture pa namin ang kinukuha at para po mag-upload? Bakit? Bakit nyo po ginagawa yon? Wala na po ba kayong ibang ma-upload na mukha? Ba't mukha ko pa? Grabe kayo. Ayan po mga kalaki, ang mga followers po namin, natandaan nyo. Bago po kayo magpa-member sa private consultation, sa mga interesado po dapat po makausap nyo po muna ako bago po kayo magpa-member para legit po na ang mga kausap nyo ay ako at hindi po ibang tao. At ang private consultation po sa mga nagtatanong ay may membership fee po yan. Good for 3 months po. At kami po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months. Sa 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit, 7 digit. Ibibigay namin yan depende po sa request nyo sa loob po ng 3 months. Wala po itong pilitan. At ang lucky numbers po namin inaalagaan 3 days bago po natin palitan. Sa mga hindi naman po nakakasali sa private consultation, gabi-gabi po meron po kaming mga tinatawagan ng mga lucky followers na binibigyan namin ng libreng code. Basta mapabilang ka lang doon, basta comment ka ng comment, share ng share ng video at heart ng heart at naka-follow ka, check na check ka sa amin, tatawagan ka namin. Okay, tandaan niyo po wala pong pilitan sa mga lucky numbers namin. Pag na-upload namin, libre po yan sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Tayaan mo, kunin mo, sa'yo yan, di ba? At sana palarin tayo. Congratulations po sa mga nanalo na. Sa mga hindi pa, tututukan pa rin namin kayo. Ibibigay pa rin namin ang best namin para mapanalo ka dito po sa Lucky World namin ni Lola Carmen. At syempre po, eto na po. Ituloy na po natin ang ating mga 2-digit lucky numbers po ngayon. Dito po tayo sa Tarlac.
13-22, Quirino, 8-19, Bacolod, 5-6, Cavite, 34-21, Taguig, 8-30, Mindoro, 5-17, Marinduque, 14-28, Caloocan, 29-31, Muntinlupa, 6, 6-5, Palawan, 7-22, at Zambales, 5-1. Ayan po mga kalaki, kompleto po ang mga 2-digit lucky numbers. I-rumble nyo tulad ng sabi ko ha, para po mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. At dito po tayo sa shout out time na po tayo mga kalaki. Shout out po sa may Santa Mesa, Manila. Ayan po kay Kuya Roger Balangge. Hello po kay Kuya Roger Balangge po ng Santa Mesa, Manila. Maraming maraming salamat po sa iyo sa panonood po sa amin. Walang sawa. Maraming maraming salamat at sa family mo. Happy Merry Christmas po at Happy New Year po sa inyo. At syempre po, dito naman po sa mga tricycle driver po dito sa Marikina City, sa Loyola. Ano ba to? Loyola? Sa Loyola? Di ba Marikina ba yung Loyola? Di ba Quezon City yun? Bahala ka. <laughs> Hello po! Ayan po. Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po sa amin dyan, sa mga driver po dyan, ng mga toda po. Thank you, thank you very much po. At sana po palarin kayo ngayon pong umaga. Good luck. Gusto ko pagkatapos nitong araw na to, magchat-chat ka sa akin, Sir Red, sa wakas nanalo rin po ako. So good luck!